Ayan. Katatapos ng tag-ulan mga idol. Yan ang eksena niya ngayon, no? Ang lakas-lakas niya. Sobra. Pinawild ko na ng gusto. Oo. Ayan. Sobrang wild. Para mapakapal natin yung mga sanga niya. Yan. Kasi maninipis pa yung mga yan. Pinawild ko na lang. Yan. Huh? Tapos setback ulit. <clears throat> Ganun na mga idol. Ayan. Maingay kasi nasa tabi tayo ng highway. Ayan. Ito yung mga malilikot na pangmarkot natin. Okay. Ayan o. Halos kuwan na. Kakainin na yung wire niya. Ayan. Di na kasi naasikaso minsan. Kaya ganyan lang talaga. Ayan o. Saka na lang tayo nagdidilig paggabi, ganun. At least hindi napapabayaan. Napabayaan lang sa ano, trimming, wiring. Pero okay lang naman kasi pwede naman nating isetback yan. Yan. Tapos pinapataba naman yung mga sanga. Kaya ganyan lang muna. Yan o. May tumubo na sa ayun. Pwede ng ano, isetback siguro. Ayan. Tingnan natin. Tingnan natin bukas kung ano, harap natin. Ayan o. May ahas. Oh. Yan ay mangga. Yan. Mangga mga ito. Tumubo lang dyan. Hinayaan ko lang. Yan. Oh. Wild na lahat. Yan yung sinetback ko. Ito. Tugas.
Wild ulit. Ayan oh. Oh. Ayan. Halos medyo kan na rin. Semi na. Kailangan lang wire yan. Wire at saka trim. Yan ang mga, yan ang surot talaga. Surot na halo. Halo-halo. Tinaas ko na. Ito mga idol. Barbados. Barbados cherry na ano. Literati oh. Ayan. Ito naman yung bluebell natin na matinik. Yan, weeping dati. Pero yan na, wild na ulit. Weeping exposed roots yan. Yan. Barbados na kulot-kulot. Yan oh. Yan ang material. Yan ay kwan lang natin nun. Ano ba yan? Pangarap lang pero nakagawa din. Nga lang, napabayaan na naman. Oh, yun, nagwa-wild na. Kulot-kulot. Yan. Poste-poste. Yan naman. Meron naman tayo mga poste dyan. Oh. Ayan. Wild ulit. Bluebell wild. Yan. Sobra ng bagyo. Kaya pumaganon yung mga sa kanya. Ayos. Ayan. Wild, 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 wild. Yung medyo kan lang nga lang dyan. Oh. Lemoncito at saka yung kamuning. Ito naman, wild din. Barbados. Barbados cherry. Yan. May bulaklak na. Ayan, oh. Ha? Yan yung garden po natin mga idol, oh. Gubat. Haha. Ayan, pag busy, ganyan lang talaga. Ayan, oh. Ito naman ang problema ko ngayon. Pero meron akong solusyon kasi yung mga ano, Yung mga langgam, kinakain yung kanya. Mga sanga, oh. Sila nang nag-ano, ginagawa nila dyan, kinukutkot yung mga sanga, tapos yan, nagda-dieback. Yan yung karanasan ko naman dito sa ano, Banasi o Kamuning Tulis. Bakit kaya? Matamis siguro tong kwan nito. Itong sanga nito. Bakit ganyan? Oh, kailangan na namang mag-ano, magsipilyo. Ayan, oh. Ayan, yan, yan. Wild na naman si Lemoncito. Pwede nang ano, pwede nang ilabas yung base niya. Nakakuan lang kasi yan, nakatago lang mga idol. Ito yung bluebell natin na ano, ginagawan ng sanga. Ayan. Dati walang sanga to, oh. Ayan, oh. Meron na din. Alternate. Ayan, pinagpraktisan na sinetback. Ito yung ano natin, aguho ng Abra. Tapos, yan, oh. Hibiscus. Ganito pag ano, ang ginagawa lang eh, nagdidilig, naglalagay ng fertilizer, tapos yan, hinahayaan lang muna. Hinahayaan ng busy kasi. Busy, busy. Busy, busyhan minsan, ganyan. Ginagawa lang, ganyan lang. Pinching, pinching lang. Ayan. Yan. Maniwala kayo mga idol, cuttings ito. Ayan, oh. Cuttings na Lemoncito. Cuttings pa yan. Ilang beses na rin ako nakabuhay, pero yung mga iba kasi pinapamigay minsan eh. Kaya yan lang muna ang naiwan sa atin. Cuttings yan. Yung sanga nito na na-setback, yan, oh.
Ginawang cuttings. Pinagdiskitahan lang, tapos yan, buhay. Ayan, o. Ayan. Lakas. Dilasag po yan, oh. Dilasag. <clears throat> Gagawin ko itong ano, kuwan ko din, forest. Magbunga rin ako. Puro benta na lang kasi dahil ano, minsan kailangan din namin dating magpakawala kasi ano, kailangan din natin sa PCP. Ayan. Kailangan nating puhunan sa PCP kaya dito tayo na humuhugot minsan. Oh. Pwede nang i-wire, oh. Pwede na. Yan lang mga idol. Ganito ang ano, buhay ng bonsaista. Saka na lang ito naharap pag ano, yan, ganitong buwan, medyo taglamig na. Nung summer kasi talagang ano, pinabayaan ko kasi ba mainit. Hindi naman tayo nakakatagal sa taas. Ayan, yan. Ayan, oh. Yun. Medium pumice. Ayan, oh. Ayan. Eksperimento lang mga idol. Eh, isa tayo kasi sa mga ano, minsan mahilig sa mga eksperimento. Ayan, oh. Yung mga, ano ba yun, tinatawag na pinagbabawal, eh, ginagawa din natin. Bawal na teknik. Eh, yun. Nakakagawa din, ano. Yun. Yan yung isa nating mother plant. <clears throat> Meron na naman tayong ma-harvest dito. Yan.
Tumaba na, oh. Isa sa mga malalaki na mother plant ko dati. Ito yung mga pinanggagalingan ng mga pinupunla natin mga idol. Ano? Imbes na tapon yan, yan, minamarkot. Tapos pagka nagkaugat na, pwede nang ano, lagarin at itanim. Ganun lang. Ganun lang kasimple. Ayan, oh. Ito naman, bluebell. Sana ano, malakas din natin yung bluebell natin na puti. Ito yung bluebell na ano talaga, Vietnam na maliliit. Yan, oh. Ito yung isang anak ko. Ayan. Ito yung pinakakaingatang ano, collection na literati na limoncito. Yan. Yan. Ganyan lang. Tayo kasi mga idol, yan lang. Sabihan, tanggal kati lang ang ginagawa dito. Pag nangati kamay, yan. Tira. Yan, oh. Pag nangati ang kamay, yan, ilalanta ka na naman. Meron naman tayo kasi mga ano, importante na ginagawa minsan, ano. Yan, oh. Kaya hindi natin natututukan, yan. Yan yung po, totoo. Kaya, <clears throat> ganun tayo magbanat dito. Paminsan-minsan, yun, oh. Pag walang ginagawa at may bakante, saka lang tayo tumitira. Ito naman yung history naman nito mga idol. Ito yung pinakauna kong ano, isa sa mga una kong alaga, oh. From seeds. Seedling ko na tamarindos. Yan. Yan, oh. Pinagtatawanan ako ng mga kwan dati, mga master sa amin sa Ilocos. Kasi puro poster daw yung mga alaga natin. Kaya, yan. Gumawa din tayo ng kuba-kuba. Yan.
Kasi nung ano, ano ba yan? Kasagsagan ba naman ng hunting natin. Puro poste yung mga pinahunting lang. Hindi natin alam yung mga ganyan-ganyan ano, tsura, oh. Mga exposed roots, mga ano, kalimitan, mga ganyan. Ito, mga idol, yung aguhon na ano, tanuki. Ayan, oh. Yan. Pinapakita ko lang mga idol, pero ano, huwag niyo pong tularan yung mga ginagawa natin kasi ano, <laughs> ibang iba kasi ganyan. Tulad ng hindi natin natututukan, dapat kasi sa bonsai talaga tinututukan. Kaya pagka ano nito, setback na naman ang gagawin kung hindi mo talaga natutukan. Ano. Pipilian na naman ng sanga, ganyan. Ang ginagawa ko lang kasi minsan, binibasic-basic lang natin, ano. Ayan. Yung mga sanga niya, gagawin natin mga parang ugat. Yan. Kaya binaba natin. Yan. Magiging ugat yan pagka ano, pagka nabuhay na, pero hindi pa yata umagat, no? Wala pa. Pinapalakas dito. Yung mga sanga galing dito, binaba. Pag nag-ugat yan, at puputulin ito, siya na yung magiging, ang itsura na niya, maging ugat na. Yun ang ano natin, balak natin, yan, oh. Ito yung ano, puno. Ayan yung mga sanga. Dalawa yata to, dalawa. Ayan. Dalawang ano, puno. Isa dito, isa dito. Dalawa o tatlo yata yung nilagay natin mga idol. Yung dalawa lang. Dalawa lang pala. Ayan. Ito yung isang pinaka-main natin. Tapos ito yung isa. Ayan. Pinag-kuwan lang natin. Ganun, no?
Patay na argaw, ano, argaw bundok ito. Driftwood. <clears throat> Exposed roots po yan dati. Ano, sayang. Kaya napagdiskitahan ko na ano, gawin na lang na tanoke. Pinapakan din. Ito. Hanggang dito lang siguro. Ito na lang yung expose natin na ano. Saka dito. Masyado ng ano. Ito yung matigas na parte. Ayan. Ayan. Eksperimento lang mga idol. Yung isa kong ginawa, binili. Ayan, yun. Wala din. Ito yung pangalawa kong eksperimento na tanoke. Sana kung meron pa tayo mga ano, bantige, ganyan. Yung mga bantige kasi natin napatay dati, naiwan na sa Ilocos. Kaya sayang lang. Yun sana magandang gamitin dito. Pag tanuki, yun ang maganda. Yung mga bantige, ganyan, matitigas na puno. Yan o. Yan. Ito yung ano, sinasabi ko mga idol, oh. Yung mga sanga binaba natin yan. Yan ang magiging ugat kung sakali magtagumpay. Hindi pa. Hindi pa kasi ano, lumakas oh. Nandito pa rin sa ano. Nandito pa rin yung mga kalakasan niya sa taas, tapos sa mga sanga. Pero meron na din oh. May mga kwan na din. Nagpupursige na din. Pero yung nga lang, yun oh. Hindi pa kasi ano, gaanong napalakas. Yan. Ganyan lang. Ito naman yung kulasi natin. <laughs> Binigay ng ating kaibigan sa Ilocos. Yan. Sana ano, hindi ko pa no na tutukan talaga. Ito mga kwan na dati to. May mga sanga-sanga na din, buo-buo na din. Pero yung nga lang, napabayaan eh, ganyan. Yan muna. Ayan.
Yun. Gubat muna mga idol, oh. Pati yung santan natin na ano, cascade na clamp yan, oh. Need to trim na din, oh. <clears throat> Ito yung isa natin na nyug. Nyug bonsai. Ayos. Ayan yung kon natin. Maikling kwentuhan lang sa bonsai mga idol. Kan lang. Nagpahangin na din, nagdilig. Yan. Ayos.